Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 6, sa silong ng bahay kubo. May mga lugar na tila walang saysay hanggang sa doon mangyari ang isang sandaling hindi malilimutan. Isang silong. Isang gabi. Isang kapusukan na nag-ugat sa damdaming hindi na mapigilan. Kuliglig, mahinang ambon, kahoy na umuugong sa hangin. Gabi na. Tahimik ang paligid. Ang buwan ay kalahati, ngunit sapat ang liwanag upang makita ang daan papunta sa lumang bahay kubo sa likod ng palayan. Matagal na itong hindi tinitirhan, kulang sa gamit, may kalumaan, ngunit iyon ang naging kanlungan ni Maya at Elian nang abutan sila ng ulan sa kalagitnaan ng gabi. "Pasensya ka na," sabi ni Elian habang tinatakpan ang bintana ng lumang banig. "Mukhang dito na tayo abutin ng gabi." "Ayos lang," sagot ni Maya habang nanginginig, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa tensyong unti-unti nang bumabalot sa paligid. Nasa sulok siya ng silong, nakaupo sa banig na may lumang kumot. Basa pa ang kanyang balikat. Napansin ito ni Elian. "Basang-basa ka, Maya," bulong niya habang lumapit. Hinubad niya ang kanyang jacket at marahang isinuot sa balikat ng dalaga. "Elian," mahina ang tinig ni Maya. Hindi niya alam kung dapat pa siyang magsalita, o kung sapat na ang tibok ng kanyang puso para maintindihan ng lalaki. Lumapit si Elian. Umupo sa tabi ni Maya. Tahimik ang paligid, ngunit sa pagitan nila, parang may apoy na hindi mapigil. Ang mata ni Elian ay nakatuon sa mga labi ng dalaga. Ang kamay niya ay dahan-dahang gumapang sa palad ni Maya. "Maya, kung ayaw mo, titigil ako," bulong niya. Ngunit sa halip na sagot, hinawakan ni Maya ang kanyang mukha, at sila'y muling naghalikan. Ang halik na yon ay mas matagal, mas malalim. Walang ingay. Ang tanging maririnig ay hininga, bahagyang ungol ng pagnanasa, at lagaslas ng ulan sa bubong. Hinaplos ni Elian ang buhok ni Maya, ang batok, ang likod hanggang sa marahan niyang ibinaba ang mga daliri sa baywang nito. Tumigil siya. Tumingin sa mga mata ni Maya. At sa titig ni Maya, nakuha niya ang sagot.
Sa ilalim ng manipis na kumot, nagsanib ang kanilang init. Walang pagmamadali. Ang bawat galaw ay may paggalang. Ang bawat halik ay puno ng emosyon. Walang bastos, lahat ay may saysay. Isang gabi ng paglalambing, ng pagtanggap, at ng pag-ibig na matagal nang ikinukubli. Pagkatapos ng lahat, nakayakap si Elian kay Maya habang pinakikinggan nila ang patak ng ulan. "Sana hindi ito panaginip," bulong ni Maya. "Hindi ito panaginip. Nandito ako. At hindi kita iiwan." Sa silong ng bahay kubo, dalawang kaluluwang sabik sa pagmamahal ang nagtagpo. Ngunit ang gabi ay laging may katapusan at ang mga pangako, hindi laging totoo. May naganap pero sa susunod, may kapalit. Sa Kabanata 7, isang lihim ang magbubunga. At si Maya, kailangang harapin ang katotohanang hindi niya kayang takasan. Like, comment, at subscribe para sa susunod na kabanata ng Sa Gitna ng Lupa at Langit.